Toyota Wigo. Problema nito busina. Yun, naka-indicate yung airbag. So walang busina. Yun, no? Walang busina. Ito mga boss, tatanggalin natin yung manubela. Yung cover niya muna. Subukan natin mga boss. Ito yung wire sa busina. Ito. Subukan natin lagyan ng test light. Yun, mayroon. So ang problema nito mga boss, ito yung spiral clock spring niya problema, putol. So tatanggalin natin. At dito mga boss, tatanggalin na natin yung manubela para matanggal natin yung clock spring niya. At ito mga boss, iniikot-ikot natin. Parang wala na talaga connection sa ilalim.
Putol na.
Yung ribbon niya putol na. Ito yung problema mga boss. So tatanggalin natin mga boss. Titingnan natin sa loob. Yun mga boss, putol na talaga oh. Mga boss, putol.
Yan.
So ang gagawin natin mga boss, sabi ng may-ari, gawa ng paraan. So ipabrikit natin mga boss sa ilalim. Ito yung gagamitin natin, simbras. Gawa natin ng kontak sa ilalim para lang may busina na doon pa rin sa switch na original ang gagamitin. Ito na mga boss yung pattern natin oh. Ito yung ikat natin. At ito na, so isukat natin. So ito. Tapos lagyan ng butas sa gitna.
Tapos gawa na naman tayo ng isa. Kasi dalawa kasi ito. Ito na. So, bawasan lang natin konti kasi sumobra. Ito mga boss, yan ang forma niya mga boss. So, yan. Tapos, gupit tayo ng ganito kahaba, medyo maliliit. Yun ang gawin nating contact mga boss, ganyan oh. Ihinang natin dyan. Yan, dyan. Ganyan ang forma niya mga boss. Yan, pag iikot mo yan, nakakontak siya palagi. Ito na mga boss, nahinang na natin. Tapos linagyan natin ng wire para ikabit natin to sa original na wire niya sa horn. So i-assemble na natin mga boss. So i-try natin mga boss kung tama yung contact niya pagkalagay. So okay naman. So lagyan natin ng pandikit mga boss para hindi siya iikot. Ito, linagyan natin. Yun. Para pag-ikot hindi siya sasama. So linisan natin, tapos lalagyan natin ng grasa yan konti para hindi maingay. At dito i-assemble na natin. Yan, para isubukan natin doon sa sasakyan.
I-test muna natin kung may contact ba siya. Multitester natin. So okay naman mga boss yung contact. So dito ikabit na natin dito. At dito mga boss, ikabit natin tong wire dito na pula. Ito yung original niya na wire sa horn. So okay na mga boss. Itong wire dito sa taas na pula, dito natin ikabit. Ito. So ikabit na natin yung manubela mga boss para masubukan natin. So okay na mga boss.